Balik. Balik. Ha, gi. Ano sa?
Ay, kami doon daw.
Wido da. Sige, sige, palapit to. Hindi. Mga ano.
As, ay, hindi. Hindi na yun.
Diri ka sa biyak.
Dapat daw.
Hmm, ubos sila nagkaon ng akon bubod. Diri ka sa biyak. Oh. <laughs> Away na ito na sa ido. Ngayon mga guys, magdadakop siya mamaya ng rabbit. Layaw kasi yan mga guys, no? Binuian namin. Tingnan ko lang makuha niya. <laughs>
Gago! Agoy, nabubuloy ko.
Gagawin lang, likod mo. Duko, duko, duko. Duko. Ito, ito, ito.
Kapagod talaga guys, siya.
Ito, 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 ito. Ito, ito, ito.
Buot mas lalaw.
Ito, ito, ito.
Okay.
Ito. Ito. Ara sa likod ng kawayan. Drat na sa pero may gapul. Itama.
Bay, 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 bay.
Ari flashlight to, ikaw flashlight. Ara sa, ara sa.
Oh, oh, ay, bay, bay.
Dito ka sa piyak guro agi, hindi ka da. Dito ka sa piyak agi.
Hindi ko.
Da ka, bahala ka da.
Babaw pa yan, hindi ko.
Natural kay kanding na das babaw mo. <laughs> Makuha mo na sa da.
Oy. Ay, kusog daw, oy.
Nagdagat sa guwa. Gago. Di lang, ato sa guwa oh.
Din.
Ara sa guwa. Sige, boksi diyo. Ato sa guwa oh. Boksi, boksi. Hello, nakalapag guro tayo eh.
Tayo din.
Dakop mo na ako.
Nakpan siya.
Are oh.
Sa tela sa sa tela.
Oh. Ano siya?
Ay,
Hindi pa lagana da, hindi pa padlagana. Yawa, dala kumido danta. Na, agi, hari na. Balik. Balik. Ha, agi. Ano siya?
ay, kami doon daw.
Wido da. Sige, sige, palapit to. Hindi. Mga ano.
As, ay, hindi. Hindi na yun.
Diri ka sa biyak.
Dapat daw.
Hmm, ubos sila nagkaon ng akon bubod. Diri ka sa biyak. Oh. <laughs> Away na ito na sa ido. Kapana pangagat na ido mo tao? Oo, padakop na na ito kaya nga akon bubod to ginakaon niyang pakaon sa manok. May ido ah. Hindi mo ipakadto mo dito tanay sa piyak. Sige, pabalik ka, pabalik ka. Dahil makalibot ka da. May nadakop ma?
Ay, sunod, ay, sunod.
Ha, ba si Mido da? Mido da to?
May safety na na?
<laughs> Hindi ka nagdakop? <laughs> May kadakop.
Magandakpan.
<laughs> Lahat.